Ito ay isang LibriVox recording. Lahat ng recording sa LibriVox ay pag-aari na ng publiko. Para sa karagdagang impormasyon o kaya ay gustong makibahagi o tumulong sa LibriVox, maaari kayong bumisita sa LibriVox.org. Ito ay isang recording ni Iyok 80. Pag-ibig sa tinubuang bayan aling pag-ibig pa ang hihigit kaya sa pagkadalisay at pagkadakila, gaya ng pag-ibig sa tinubang lupa. Aling pag-ibig pa, wala na nga wala. Ulit-ulitin mang basahin ng isip at isa-isahing talastasing pilit. Ang salita't buhay na limbag at titik ng sangkatauhan ito'y mamasin banal na pag-ibig, pag ikaw ang nukal sa tapat na puso ng sinot alinman, imbit taong gubat maralit at mangmang, nagiging dakila at iginaghalang. Pagpupuring lubos ang palaging hangad sa bayan ng taong may dangal na ingat, umawit, tumula, kumathat, sumulat, kalakhan din niya'y isinisiwalat. Walang mahalagang hindi inihandog ng may pusong mahal sa bayang nagkupkop. Dugo, yaman, dunong, katiisat pagod, buhay may abuting magkalagot-lagot. Bakit? Alin ito na sakdal ng laki na hinahandugan ng buong pagkasi? na sa lalong mahal na kapangyayari at ginugulgulan ng buhay na iwi. Ay ito'y ang inang bayan tinubuan, siya'y inatangi na kinamulatan, ng kawiliwiling liwanag ng araw na nagbigay init sa lunong katawan. Sa kanya'y utang ang unang pagtanggap, ng simoy ng hanging nagbibigay lunas sa inis na puso na sisinghap-singhap sa balong malalim ng siphayot hirap. Kalakip din ito'y pag-ibig sa bayan, ang lahat ng lalong sa gunitay mahal, mula sa masayat gasong kasanggulan hanggang sa kataway mapasalibingan. Ang nakakaraang panahon ng aliw, ang inaasahang araw na darating, ng pagkatimawa ng mga alipin, liban pa sa bayan saan tatanghalin. At ang balang kahoy at ang balang sanga, ng parang nyat gubat na kaaya-aya, sukat ang makita't sa saalaala, ang inat ang giliw, lumipas na saya. Tubig niyang malinaw na anaki bubog, bukal sa batisang nagkalat sa bundok, malambot na huni ng matuling agos na nakaaliw sa pusong may lungkot. Sa aba ng abang mawalay sa bayan, gunitamay laging sakbibi ng lumbay, walang alaalat inaasam-asam kundi ang makita'y lupang tinubuan. Pati ng magdusat sampung kamatayan, wari ay masarap kung dahil sa bayan, at lalong maghirap o himalang bagay, lalong pag-irog pa ang sa kanyay alay. Kung ang bayang ito'y nasa sa panganib, at siya ay dapat na ipagtangkilik, ang anak, asawa, magulang kapatid, isang tawag niya'y tatalik ng pilit. Dapwat kong ang bayan ng katagalugan ay linapastangan at nayuyurakan, katuwiran, puri niya kamahalan ng sama ng dilong taga-ibang bayan. Di gaano kaya ang paghihinagpis ng pusong Tagalog sa puring nilait, aling kalooban na lalong tatahimik ang di pupukawin sa paghihimagsik? Saan magbubuhat ang paghinayhinay sa paghihigantit gumugol ng buhay? kung wala ding iba na kasasadlakan kundi ang lugami sa kalipunan. Kung ang pagkabaon niya at pagkabusabos sa lusak ng dayat tunay na pag-ayok, supil ng panghampas, tanika lang gapos, at luha na lamang ang pinapaagos. Sa kanyang anyoy sino ang tutunghay na di aakayin sa gawang magdamdam? pusong naglilipak sa pagkasukaban ang hindi gumugol ng dugo at buhay. Mangyayari kaya na ito'y malangap ng mga Tagalog at hindi lumingap sa naghihingalong inang nasa yapak na suklam sa kastilang hamak? Nasaan ang dangal ng mga Tagalog? Nasaan ang dugong dapat na ibuhos? bayay inaapi, bakit di kumilos at naninitilihang ito'y mapapanoon? Hayo na nga kayo, kayong nangabuhay sa pag-asang lubos na kaginhawahan at walang tinamo kundi kapaitan, hayo na't ibigin ang naabang bayan. Kayong natuyan na sa kapapasakit ng dakilang hangad sa batis libdi muling pabalungit tunay na pag-ibig kusang ibulalas sa bayang piniit. Kayong nalagasan ng bunga't bulaklak, kahoy niya ring buhay na nilantat sukat, ng bala-balakit kapal na hirap, muling manariwat sa bayay lumiyag. Kayong mga pusong kusang nayurakan ng daya at bagsik ng ganid na asal, ngayon ay mabangot bayay itangkakal, kakal agkawin sa kuko ng mga sukaban. Kayong mga dukhang walang tanging palad, kundi ang mabuhay sa dalit at hirap. Ampunin ang bayan kung nasa ay lunas, pagkat ang ginhawa niya ay sa lahat. Ipaghandog-handog ang buong pag-ibig, hanggang sa may dugoy o itigis, kung sa pagtatanggol buhay ay mapatid itoy kapalaran at tunay na langit katapusan ng pag-ibig sa tinubuang bayan